Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my YouTube channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So, for today's video, pag-uusapan natin itong naging post ni Ogie Diaz sa kanyang Facebook nung tinanong siya kung parang bagay bang gumanap na Catriona Gray itong si Maymay sa MMK. Ayan. Pero bago natin pag-usapan itong topic natin for today is, ayan, gusto ko lang i-share yung naging experience ko so far sa pagtanggal ko ng rice sa aking diet. So, sobrang effective siya for me. Ayan, naisusuot ko na ulit itong mga luma kong damit. Ayan, I'm so proud na nararamdaman kong pumapayat na ako. So, kung gusto niyo ring pumayat, kagaya ko, itry niyong tanggalin yung rice sa diet niyo kasi sobrang effective siya. Ayan. So, sobrang effective talaga ng pagtanggal ko ng rice sa diet ko. And yun, feeling ko ngayon sobrang gaan ko, ang payat-payat na ng pakiramdam ko. And itutuloy ko ito para ma-achieve ko yung gusto kong timbang kasi sobrang ngayon, ang payat ko lang tignan. <laughs> Hindi, parang nararamdaman ko sobrang payat ko na kasi <clears throat> kasya na ulit yung mga luma kong damit. As in, sobrang kasya na talaga siya. Tignan nyo, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Diba? Kasyang-kasya na yung mga damit ko ulit. <laughs>
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Ayan, so puntahan na natin yung topic natin for today, which is ito ang naging Facebook status nitong si Ogie Diaz. Actually, dun sa Facebook status niya, marami siyang mga tanong ng kanyang followers na sinagot. And isa sa mga naka-follow sa kanya is nagtanong nga, ito basahin natin. Mama Ogs, sa palagay mo, bagay gumanap na Catriona Gray si Maymay Entrata sa MMK? Ito yung sagot ni Ogie Diaz. Nako, mas alam yan ng MMK. Otherwise, choice talaga ni Kat si Maymay. Pero suggestion ko lang, sana i-maximize muna si Maymay ang kakengkayan niya sa PBB hanggang sa pag-aartista niya. Kasi kahit ako kunwari ang manager niya, yun ang gusto ko. Parang kikay-kikay siya. Kasi yun strength niya eh. Look at Melai Cantiveros. Sa loob at sa labas ng bahay ni Kuya, consistent siya. Si Maymay, biglang nagmo-model-model. Nawala ang pagkakikay niya. Bumu-beauty queen ang peg niya. Nanghihinayang ako sa potential niyang maging young comedian.
Anyway, baka naman happy si Maymay sa takbo ng karir niya at sa pagmo-model-model niya. Ibigay natin sa kanya. But ako, I miss the Maymay, the housemate, the big winner. Ayan yung naging comment nitong si Ogie Diaz sa di umano ay pag tra-transition nitong si Maymay from Kengkay sa pagmo-model-model. Ayan, so ilang <laughs> beses niyang nabanggit yung salitang pagmo-model-model ni Maymay. First, I just would like everybody to know that Ogie Diaz is a close friend of mine. Ayan. <laughs> Actually <laughs> hindi ko ka-close si Ogie Diaz. Nagpa-picture lang ako sa kanya noon nung na-invite ako sa isang press con na ginanap ni Miss Gladys Reyes. Actually, nagpa-picture din ako kay Lolit Solis kasi before, gusto ko talagang maging parang showbiz reporter. So, nagsusulat-sulat ako ng parang entertainment vlog. Hindi pa noon uso yung vlogging. That was few years ago. That was a few years ago nung parang gusto kong i-penetrate ang show business at maging isang showbiz reporter. Ayan. So, na-invite tayo sa isang event kung saan nagsulat yung isang Mayward vlogger. Yung isa pa nating ka-toinks o yung kabaliwan na si Jello Delmo. Isa siya dati sa mga nagsusulat for Moments. So, nung nagkaroon sila ng press conference, naipatawag ako dyan. So, ayan, nakilala ko or nakasalamuha ko ng personal si Ogie Diaz. And nagigets ko yung point ni Ogie Diaz kasi manager's perspective, kung ano yung strength ng artist mo, dun ka dapat mag-focus. And siguro nasubaybayan nitong si Ogie Diaz si Maymay nung nasa loob siya ng bahay ni Kuya. And maraming Pilipino ang nagmahal sa kanya dahil sa pagiging kengkay niya or sa pagiging sobrang funny and kikay niya during the time sa PBB. And hindi maitatanggi ito ng kahit na sino pa man. Siya yung nanalong big winner sa Lucky 7. So, hindi talaga mai-dispute na minahal yung character na pinakita niya sa PBB. And yun yung nakikitang strength ngayon nitong si Ogie Diaz. Yun yung nakikita niyang potential kay Maymay na parang maging young comedian, na maging kengkay-kengkay. And again, on a manager's perspective, yun yung gusto niyang i-improve ni Maymay. Yun naman siguro yung nakitang side nitong si Ogie Diaz. Pero on a different perspective, siguro on a much deeper perspective, sa buhay natin, <laughs> ayan, di ba may pa-life lesson na naman tayo. So, Sa buhay natin, parang life is just like a journey talaga. You are traveling from one place to another. Sa buhay, we are traveling from a place called ignorance going to a place of enlightenment. So, siguro ito yung nakikita ko kay Ogie Diaz ngayon. Nasa place siya of ignorance. I think he is currently on a place of ignorance kasi hindi siya aware sa mga nangyayari sa career nitong si Maymay para sabihin niya na ito yung strength ni Maymay, ito yung kaya niyang gawin, para limitahan mo yung isang tao ng ganon. Pero I think nakukuha ko yung point niya, pero I would have to disagree at some point. Kapag nalaman niya yung mga bagay na nangyayari kay Maymay, he would be enlightened, di ba? Mapupuntahan na niya yung enlightenment. First of all, sa pagiging artista, hindi ako manager just like Ogie Diaz, wala akong experience when it comes to handling talent, ganyan. Pero on my perspective, opinion ko lang po ito, ang kapag artista ka, you would need projects. Diba? Kailangan mong visible sa mga tao, kailangan meron kang ginagawa para hindi ka masabihan na laos ka na. Masasabihan ka ng mga tao na parang laos ka na kapag, alam mo, you are no longer visible, kapag hindi ka na nila nakikita sa mga ganitong event, sa mga ganyan. So as an artista, kailangan mong mag-book ng trabaho, and kapag nandun yung trabaho, you have to grab that opportunity. I think ganun yung ginagawa ni Maymay. Hindi naman siya yung nagpipilit mag-model-model. For example, nung nakilala niya sina Josh Hugen and si Ma'am Fern One, nung pumunta sila dito sa Philippines, binigyan siya ng pagkakataong mag-model. Hindi naman niya, alam mo yun, isinalampak yung sarili niya sa harap niya. Parang sabi niya, isali niyo ako sa pagmomodel na yan, <laughs> di ba? Kumbaga pinili siya. And sino ba naman si Maymay para tanggihan itong mga taong to, di ba? Sino ba naman yung mga nagmamanage sa career ni Maymay para tanggihan ang isang trabaho? Because job is still a job, di ba? Kailangan, kapag nag-aartista ka, hindi ka naman nandoon para magpa-cute lang, di ba? <laughs> Kailangan mong kumita ng pera and kailangan ni Maymay ng trabaho. So, may lumapit na opportunity, sunggaban nila, di ba? Hindi naman nila pwedeng sabihin na, hindi nagmo-model-model si Maymay. Kasi nga, ang gusto namin is magkengkay-kengkay siya. Gusto namin magpatawa siya. Nakita ng ibang tao na bagay sa modeling si Maymay, so grinab nila yung opportunity na ino-offer ng mga taong ito. And I guess ito yung hindi naiintindihan ni Mr. Ogie Diaz. So, invited si Maymay sa Arab Fashion Week. Diba? That's a big event. Diba? Kikita si Maymay, mas makikilala siya. Tatanggihan ba yun ng management ni Maymay? Sasabihin ba nilang, no, we will not accept that kasi hindi yon yung gusto naming maging takbo ng karera nitong si Maymay. Gusto namin na magkengkay-kengkay siya, gusto namin na magpatawa siya, gusto namin na para pa rin siyang yung PBB big winner dati na minahal ng tao. Yun yung gusto naming imahe nitong si Maymay.
<laughs> Pero hindi ako galit. <laughs> Hindi ako nagagalit. Nag-explain lang ako na I guess kulang sa knowledge or sa enlightenment itong si Ogie Diaz sa nagiging takbo ngayon ng career nitong si Maymay. Kasi nga, for sure, sobrang busy din naman siya when it comes to handling dun sa mga talent niya. And ako kasi, nakikita ko si Maymay, nakikita ko yung step niya, nafa-follow ko yung career path nitong si Maymay. Kaya ako nasasabi itong mga bagay na ito. So, on my perspective, itong mga bagay na dumadating kay Maymay, it's a blessing na hindi dapat tanggihan, di ba? I-accept mo lang siya. So kumbaga, kung ano yung gusto ng mga nagbibigay ng trabaho kay Maymay, which is i-follow natin, di ba? Kung gusto nilang mag-model si Maymay, ibigay natin sa kanya. Kung gusto nilang maging serious actress si Maymay, ibigay natin sa kanila. Pero ibigay natin kay Maymay. Kung gusto ng management na maging parang serious singer si Maymay, ibigay natin sa kanya because she deserve all this blessing naman. Hindi lang siya yung parang one side na patawa lang. Kung kikilalanin natin mabuti si Maymay, meron bang yung malalim na Maymay na alam mo yung merong mga pinaghuhugutan sa buhay, sa mga pinagdaanan niya sa buhay. So, I guess it is parang not wise to say na ikulong natin si Maymay sa ganoong imahe na parang kengkay-kengkay na lang. Ayan. So, sa naging sagot naman niya doon sa MMK, it's obvious na parang she does not support Maymay doon sa pagiging MMK. So, pagganap niya bilang Catriona Gray. Pero I acknowledge the fact na nirecognize niya doon na si Maymay ang choice ni Catriona Gray. Ayan, kasi yun, parang in a positive way, parang sinasabi niya na maging kengkay muna si Maymay. So, hindi siya bagay sa role as Catriona Gray. Pero I guess hindi pa natin kilala masyado itong si Catriona Gray. Kasi dun sa interview niya, sinabi niya na parang gusto niya si Maymay kasi she's just like a ball of energy, something like that. So, nakikita niya yung sarili niya may similarity kay Maymay. So, malay natin kengkay-kengkay din talaga itong si Catriona. And nakita naman natin dun sa parada na pasayaw-sayaw talaga. At parang lokaret din <laughs> itong si Catriona. Parang lokaret in a beautiful and nice way habang nagpaparada siya. So, ayun, I'm still hoping talaga na si Maymay ang makuha sa MMK. Ayan, and gusto ko lang din i-take yung opportunity na ito na magpasalamat sa mga new subscribers dito sa channel ko and also sa mga old subscribers ko na walang sawa pa rin nanonood sa video ko. So, Maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Hayaan niyo na rin po akong i-greet ang Mayward Macau, Mayward Hong Kong Flyers, and also ang Maymay International, and of course, ang MGT Mayward Conquer All. Ayan. So again, maraming maraming salamat and bye-bye! <laughs>
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.